Okay, so mga Bokatribs, pag-usapan naman po natin, pagkwentuhan po natin, ito pong tungkol sa napaka-controversial po na pahayag nito pong si uh, Secretary Cristina Roque ng uh, D T I, sapagkat uh, meron daw po di umano ang nagtanong sa kanya na kung yun daw pong five hundred pesos ay kakasya po para sa Noche Buena. At ang kanya raw po naging kasagutan ay uh, kakasya naman yun. At uh, depende nga lamang sa dami ng tao na kakain doon sa Noche Buena. Alam niyo mga Bokatribs, wala po ko nakitang mali sa kanyang kasagutan. Wala po ko nakitang uh, something na dapat po nating i-question back sa kanya. Kasi unang-una, klaro po naman ang kanyang explanation. Sabi po niya, noon daw pong siya ay matanong kung kakasya yung five hundred para sa Noche Buena, eh malinaw daw po ang kanya naging kasagutan at sinabi niya, oo, kakasya yun. Yun na nga lamang. <laughs> Depende sa dami ng kakain. Tama naman. Oh, ay kahit pa nga po isang libo eh. Oh, kung ang kakain po naman ay uh, dalawampu, eh di kulang po yun. Oh, pero kahit po limandaan, kung ang kakain naman po ay mamag-asawa kayo halimbawa, o di kaya naman po ay meron lang kayo dalawang anak, at sa loob lamang po ng pamilya kayo lang naman ang kakain, eh yun pong isang bundle po ng ano, ng uh, spaghetti eh three hundred fifty po yun. O, meron po two hundred fifty. O, ay sabi nga po natin, wala pong masama na kung atin pong pakikinggan ang kanya pong sinasabi. Eh tila po siya nagtuturo ng uh, pagtitipid para po sa atin pong mga Pilipino.
It is possible to have a Noche Buena that is pasok sa five hundred pesos because it really depends on what you want to serve and also how many are the members of the family. Kasi actually yun din ang natanong and yun din ang sinagot ko. Kasi it's it's dependent on how many members ng family and what you want to serve during Noche Buena. But they asked me na kung five hundred pesos tama na, so it's enough. So I got the prices that are from here, and based on the prices that are here, it is possible to have a Noche Buena that is pasok sa five hundred pesos. Basta it's with a family of four or less.
Pero kung talagang gusto mo na engrande ang iyong uh, Noche Buena, aba ay nasa sa inyo po yun. Nasa sa, sa inyo pong pamilya yan. Oh, pero doon po sa katanungan, ano, kung mapapagkasya po ang five hundred, abay hindi po katakataka. Dahil sa totoo nga lamang po ay marami pa nga po diyan ang baka po hindi na mag-Noche Buena sa mga pinagdadaanan po natin sa panahong ito. Oh, at yun po naman ay pawang katotohanan. Oh, maswerte nga po kung meron po yun pong ilang mga pamilya ng mahihirap na mga pamilya. Eh maswerte nga po kung meron po silang kahit po man lamang five hundred uh, pesos na pagsasalu-saluhan po nila para po sa Noche Buena. Kanya wag niyo pong gawing masyadong napaka-controversial po naman yung pahayag ni uh, ano ni uh, Secretary uh, Cristina Roque. Uh, yun pong kanyang kasagutan ay ibinase po niya doon po sa mga sa mga katanungan at ibinase po niya sa dami po ng kakain doon po sa Noche Buena. Kanya sabi nga po natin eh wala po namang ano, wala naman pong uh, mali sa kanyang naging kasagutan. Ayan, kanya nga lamang po eh siyempre marami po sa ating mga Pilipino ang uh, mahilig po na kapag ka po nakakita ng isang pahayag ay ini-exaggerate po yung kanyang pahayag kahit simpleng-simple lang naman po. Pero sa punto per punto, doon po sa mga mahihirap na pamilya, yun pong limang daan ay talagang napapagkasya po nila. Pero in general speaking po, generally speaking, at kung talagang lahat po ay nangangarap na magkaroon po ng Noche Buena, eh sa tingin ko po eh, uh, mas, mas maraming halaga po ng pera ay mas maganda. Sapagkat ang Noche Buena po, sabi nga po natin, yan po ang isang magandang pagkakataon na magkasalo-salo ang mga, ang isang pamilya po. Ayan, kanya sabi nga po natin, depende na lamang po yan doon po sa magdaraos ng Noche Buena. Kung gusto po niyang pagkasyahin ang limandaan, pwede naman po. At nasa sa inyo naman po yon. Di po ba? Huwag niyo pong gawing uh, masyadong napaka-controversial naman ang pahayag ni uh, Secretary uh, Cristina Roque. Ngayon, kung para sa kanya po, five hundred lang ang kanyang ihahanda para sa Noche Buena, hayaan po natin siya. Basta tayo po, kung magkano po ang maihahanda natin para sa Noche Buena, yun po ang gawin natin. Huwag po nating limitahan. Kung kaya po natin, gawin po natin. Sapagkat isang beses lamang naman po yan sa loob ng isang taon. Yun po lamang.